Mahimbing ang tulog ni Malena ng gabing iyon dahil alam niya na may trabaho na siya pagdating nila ni Aling Saning sa Quezon. Masigla na siya nang magising kinabukasan. Gising ka na pala, ani Saning sa kanya nang makita nitong nagmulat na siya ng kanyang mga mata. Masarap nga ho ang tulog ko kaya tinanghali ako. Magalang na sagot niya dito. Naramdaman niya na may kumot siya ng akmang mabangon na siya buhat sa kanyang pagkakahiga. Kinumutan kita dahil nakita kong namamaluktot ka na sa lamig kagabi. Wika ni Aling Saning nang mabasa nito ang katanungan sa kanyang mga mata. Maraming salamat ho. Bakit wala kang dalang kumot at unan? Alam mo bang sa ordinaryo ay hindi kasama ang mga gamit sa pagtulog? Sita nito. Nakakahiya man hong aminin ay wala ho kaming reserbang kumot. Apat lang ho ang kumot namin. Ang isa ay sa aking inay at itay. Iyon hong tatlo ay magkakasukob kaming magkakapatid. Aling Saning, mahirap pa ho kami sa daga. Ang kinikita ng aking mga magulang ay halos sapat lang sa pang-araw-araw naming pangangailangan. At kaya lang ho ako nakapag-aral sa high school ay dahil sa namasukan din akong tindera sa inang kainan sa bayan namin. Yuko ang ulong salaysay niya talaga. Talaga nga palang kailangan mong magkaroon ng trabaho. Naaawang sabi nito. Nagpapasalamat nga ho ako sa Diyos dahil nakilala ko kayo at matutulungan niyo ako makapagtrabaho. Alam niyo bang ang pinamasahe ko ay pinagsanglaan ng aming baka? Isang libo at limang daang piso ang halaga ng napagsanglaan. eight hundred ay kinuha na ko ng ticket dito sa barko at ang limang daan ay baon ko. Ano ang mangyayari sa limang daan mo? Ang mamahal pa naman ang pagkain dito. May baon po akong kanin at pritong galunggong. May isang garapon din ho ako ng ginataang laing dito. Kain po tayo. Nakangiting anyaya niya kay Aling Saning. Kahapon pa yata ang gulay mo. Hindi kaya panis na iyan. Naku, hindi po napapanis agad kapag ang inay ko ang nagluto. Umaabot po ng tatlong araw ang gulay namin, aniya. Sige, kakain ako para matikman ko ang luto ng inay mo. Bibili lang ako ng kape. Mamayang tanghalian ay ako naman ang maglilibre sa'yo para makakain ka naman ng ibang putahe. Wika pa nito. Maraming salamat ho. Napanatag ang kanyang kalooban kay Aling Saning. Naalis na ang kanyang takot dahil nag-iisa siyang sumakay sa barkong iyon. Sa loob ng labing siyam na taon niya sa mundo, ay ngayon lang siya nakaranas na mapalayo sa kanyang pamilya. Sa kabilang dako ay nag-aalala si Aling Ising kay Aling Saning sapagkat apat na araw lang ang kanilang usapan. Ipinasundo nito ang isang pamangkin para maging yaya ng anak ni Rashid. Aling Ising, di bang sabi niyo ay ilang araw lang at darating na ang magiging yaya ng aking anak? Tanong ni Rashid sa mayordoma nila. Nagtataka nga rin ho ako, senyorito, kung bakit wala pa si Saning hanggang ngayon. Nahihiyang sagot nito sa amo. Baka nagtuloy na sa pagbabakasyon si Aling Saning sa pantahan nito. Sana nga ho ayun lang ang dahilan, anito. Huwag na ho kayong mag-alala. Baka bukas lang ay narito na siya. Alo niya sa matanda.
Sa darating naman si Amanda buhat sa Elizalde Hospital. Naupo agad ito sa sopa at halatang halata ang pagod sa itsura ng mukha nito. Aling Ising, pahingi naman ho ng isang basong pineapple juice, iyong malamig na malamig. Lambing nito sa kanilang katulong. Sige ho, senyorita, personal ko kayong ipagtitimpla. Wika nito bago nagmamadaling nagtungo sa kusina. Mukhang pagod na pagod ka ha. Puna niya dito nang makaalis si Aling Ising. Tatlo kasi ang pinaanak ko ngayon. Dalawang normal delivery at isang cesarean. Pagkatapos ay napakaraming buntis na nagpa-prenatal check-up. Masyado kaya ang busy sa trabaho mo kaya nakakalimutan mo ng pansarili mong kaligayahan. Anong ibig mong sabihin? Wala ka pang boyfriend hanggang ngayon. Nagtataka nga ako kung bakit samantalang maganda ka naman at professional. Hindi ba nagkaroon ako ng boyfriend nung college ako? Natatandaan mo pa ba si Nestor? Malungkot na tanong nito. Sandali siyang nag-isip. Si Nestor Bustamante bang sinasabi mo? Siya nga. Huwag mong sabihin siya pa rin ang laman ng puso mo hanggang ngayon. Yeah, hindi ko siya nakalimutan. At maaaring hindi na rin ako mag-asawa dahil nararamdaman kong mahal na mahal ko pa rin siya. Pero matagal na panahon na ang nakalipas magbuhat ang magkahiwalay kayo ng landas. Ten years na kaming walang communication, but I still love him. Well, hindi kita pwedeng sisihin kung one-man-woman ka. Pero paano na kung hindi mo tuturuang magmahal ang puso mo ng iba? Don't worry about me, Rashid. Alam ko naman na hindi ako mag-iisa dahil nandyan kayo at alam kong hindi niyo ako pababayaan. Yes, of course. Pero iba ang pagtingin ng isang asawa o kaya ng isang anak. Hindi ko pwedeng pilitin ang puso ko. Pero huwag kang mag-alala. Nag-uumpisa na akong tumingin sa mga kabaro mo. Sabi nito para mawala na ang kanyang pag-aalala. Mabuti naman kung ganun. Maya-maya pa ay dumating na si Aling Ising dalang isang tray na naglalaman ng dalawang baso ng pineapple juice. Maraming salamat ho, Aling Ising. Ani ni Amanda matapos itong mailapag sa mesita ang pampalamig. Wala akong anuman, senyorita. Maiwan ko na muna kayo. Paalam nito. Akala ko ba'y kumuha ka na ng yaya? Bakit ikaw pa rin nag-aalaga kay Junie hanggang ngayon? Pag-iba nito ng usapan habang umiinom ng juice. Hindi pa dumarating si Aling Saning hanggang ngayon. Napilitan na nga akong mag-leave dahil walang mag-aalaga sa baby ko. Ayaw mo bang ipagkatiwala si Junie sa mga katulong dito sa mansyon? Alam mo namang may mga gawain silang nakatoka. Mahirap na baka mapabayaan pa nila ang anak ko. Hanggang kailan naman ang leave mo? Ten days. May limang araw ka pa naman palang nalalabi. Baka dumating na si Aling Saning bukas. Kamusta na nga pala ang pamangkin ko? Malakas umiyak at malakas ding dumede ng gatas. Malaki na ang nadagdag sa kanyang timbang at maganda rin ang kulay ng kanyang balat. Masayang sagot niya sa pinsan. Nasa kasarapan pa ang kanilang pagkukwentuhan nang marinig niya ang iyak ng anak. Kaya nagmamadali siyang nagpunta sa kwarto nito at iniwan niya si Amanda na gusto na rin magpahinga. Gabi nang dumaong sa pier ng Maynila ang barkong sinasakyan nina Aling Saning at Malena, sa terminal na tayo ng bus tumuloy para maaga tayong makabiyahe patungong Quezon, ani Aling Saning. Kayo po ang bahala, sang-ayon naman niya dito. Umarkila ng taxi si Aling Saning papuntang terminal. Kabisado naman nito ang daan kaya hindi sila pwedeng lokohin ng driver na bihasa sa mga ganoong gawain. Panay ang linga niya sa mga gusaling kanilang nadaraanan. Totoo nga pala ang sabi ni Sino sa kanya. Halos hindi na nga pala natutulog ang mga tao sa lungsod na iyon. Maganda ang Maynila sa paningin nating mga taga-probinsya. Ngunit mapanganib ang lugar na ito sa mga taong madaling maniwala sa mga pangako. Dahil maraming manluloko at manggagancho ang naglipana dito. Malayo po ba ang Quezon? Malayo din, pero hindi ka naman maiinip sa biyahe dahil maraming magagandang tanawin ang ating makikita habang naglalakbay tayo. Sana ay mabait ang maging amo ko, nahiling niya sa kawalan ng masasabi. Mababait ang mga Elizalde, Malena. Hindi kami magtatagal ng aking pinsan sa paglilingkod sa kanila kung hindi maganda ang kanilang pakita at pakikisama sa amin. Wika ni Aling Saning. Hindi kaya nila ako tanggihan, Aling Saning. Hindi naman siguro dahil ako ang kumuha sa iyo. Sagot nito. Nawala na sila ng kibo nang makarating sila sa terminal ng bus na maghahatid sa kanila. Sumakay na sila ng bus para kung makatulog man sila hindi sila maiwan ng unang biyahe. Alas otso ng umaga nang makarating sila sa Elizalde Mansion. Nalula si Malena sa sobrang laki at tinga ng nasabing mansion. Ngayon lang siya nakakita ng ganong kalaking bahay. Bakit ngayon ka lang? Tanong agad ni Aling Ising kay Aling Saning salubungin nito ang pinsan sa gate ng mansion. Nagkaroon ng problema. Nagtanan si Tanya kaya hindi ko siya naisama dito. Sino naman itong kasama mo? Tanong uli nito sabay turo sa kanya. Siya si Malena Masangkay, taga-Samar at gustong mamasukan dito. Sagot ni Aling Saning kay Aling Ising. Magandang umaga po, Aling Ising. Pagbibigay galang niya sa matanda. Bakit dumaan ka ba ng Samar? Baling nito sa pinsan. Binisita ko lang ang aking anak at mga apo. Kilala mo ba ito? Alam mo naman na hindi tayo basta pwedeng kumuha ng katulong dito pag hindi natin alam ang family background. Second cousin siya ng manugang ko at sanay na sanay sa pag-aalaga ng bata. Pagkakaila nito. Sige tayo na sa loob para makilala ni Senyorito Rashid itong si Malena. Yakag ng mayordoma sa kanila. Habang naglalakad ay panay ang senyas ni Aling Saning sa kanya at naunawaan niya ang ibig nitong sabihin. Kasalukuyang nasa garden ang mag-amang Rashid at Junie. Pinaarawan nito ang bata para maging magandang kulay ng balat nito. Doon na sila dinala agad ni Aling Ising para malaman kung tanggap na siya o hindi. Senyorito narito na ho si Saning at kasama na niyang magiging yaya ni Junie. Wika ni Aling Ising sa amo. Siya ho si Malena Masangkay, second cousin ho siya ng aking manugang at sanay ho siyang mag-alaga ng bata. Pakilala ni Aling Saning dito. Magandang araw po, sir. Bati nito sa puntong Bisaya. Maupo ka, Malena. May gusto lang akong itanong sa'yo. Nakangiting sabi niya at maging yaya ng kanyang anak.
Mabilis naman itong naupo sa isang garden set na naroon. Hinagod niya ito ng tingin. Bahagya siyang na-impress dahil maganda ito. Mahaba ang buhok nito na halos umabot sa bewang. Balingkinita ng katawan, morena ang kutis at napakakinis. Ang mukha naman ito ay bilugan, makapal ang mga kilay na parang iginuhit ng isang batikang pintor. Maganda ang mga mata na para laging nangungusap, na binagayan ng malantik na pilik. Katamtaman ang tangos ng ilong nito at mamulang-mula ang mga pisngi. Gayon din ang mga labi nitong natural ang kulay. Iyon ang tunay na kagandahan na ngayon lang niya nakita. Akala ko ho ba ay may itatanong kayo sa akin? Untag nito sa kanyang pananahimik at pagkakatitig dito. Akwan, Aling Ising. Pakidala na ho ninyo sa nursery ang mga gamit ni Malena. Maglabas na rin ho kayo ng merienda dito o kaya almusal para makakain sila ni Aling Saning. Baling niya dito para mawala ang kanyang pagkapahiya dahil sa ginawa niyang obserbasyon sa anyo nito. Ako na lang ho ang maglalabas ng pagkain. Ako ni Aling Saning. Tango na lang ang kanyang isinagot dito at pagkatapos ay nagmamadali nang umalis ang mga ito para sundin ang kanyang inuutos. Muli niyang tiningnan si Malena at napansin niya ang bakas ng karukhaan sa kasuotan nitong kupas na maong at kupas ng t-shirt na halos basahan na sa kanyang paningin.